Honda Click one fifty tumiri.
Ayoko magsalita.
Ayaw gumana ng push button. Ayaw din gumana ng kickstart. Kaya ang nangyari, tumiri. Ayan. At uh, buong buo yung kanyang uh, busina. So, gagawin natin mga bossing, babaklasin natin yung mukha para makita natin yung problema. Itong problema na Honda Click one fifty, marami. Unang una, yung dashboard niya, blackout na, yung motor, ayaw mag-start, wala ring kickstart. Problema nga ito. So yun bossing, babala, hindi matanggal yung kaha kasi nga may may lock sa labas. And then sa kabila. Okay, antabay lang kasi mabagal yung aking tagabaklas. Konti na lang, mabubuisit na ako. Ayun, haba. Malapit na, konti na lang. At uh, pag ganitong mga issue mga bossing, normal na to sa Click one fifty. So, ang gagawin natin, babaklasin natin to kasi nga nandoon sa pinakailalim yung problema. Medyo nahirapan tayo kasi yung dashboard niya, wala tayong makikitang code. Ayan. Oh, may power na oh. Yay! May power na! Yee! Ayan mga bossing, magic.
Anong code?
May power na.
Naman yung wonder.
Nahawakan ko lang yan mga bossing. Malupit talaga ako. Yun, nawala. <laughs> Ayan mga boss, uh, baklas na siya. Uh, tanggalin mo pa ito. Saka ito. Ayan, may, may pupunta lang tayong sakit dito pero medyo mahirapan pa tayo kaya kailangan tanggalin natin to para mas maganda yung laban. So yan mga bossing, kung ayaw mag-start ng Honda Click one fifty, uh, kung nakikita nyo itong dalawang to, uh, bubunutin nyo to tapos lilinisin nyo lang yung pinaka-sakit.
Ano? Ito, mahugot to.
Tigas, matigas talaga yan.
Ito, malambot lang kasi mga ano ito eh.
So yung mga bossing, medyo pinahirapan niya kaming tanggalin. At uh, kung nakikita nyo, uh, yan, uh, sunog.
Nahihirapan yung tanggalin ng S M sa isa kamay.
So, ito na yung kanyang issue, no?
Papasa ko sa yung video.
Yan yung issue niya. Uh, sunog, Dahil nasunog siya, so ibig sabihin nagkaroon siya ng corrosion, no? Pag nagkaroon siya ng corrosion, hindi magpipick up ng kuryente.
Pag nagkaroon ngayon guys.
Kaya ayaw gumana, ayaw gumana ng push button niya.
So, guys.
So ito yung naging problema, no? Ayusin lang natin to at uh, pwede na, pwede na mag-start yan.
Ayun, oh, sunog po sa ilalim, oh.
Linisin mo na, linisin.
Sunog? Mm. Sunog.
So yung mga bossing, gagawin lang natin, ah, uh, lilinisin natin to. Kasi medyo sunog.
Ito yung E C U, di ba?
Nagkaroon siya ng yan o,
Pagkukulang.
kalawang. So hindi nagko-contact yung kanyang kuryente. Lilinisin mo natin to bago natin balik. Bossing, testingin natin. Yan, wonder na. Alright, alright.
Alright.
Kalahin mo yung gumana pa. Ayan.
Akalain mo, may panel pa siya.
Oh! <laughs> Malupit ah.
Order na, gar. May panel, hindi may panel kasi kanina, nabigyan ko eh. Wala, hindi gumagana. Hindi gumagana. Kaya na lang yan. Ah, kaya mamamatay ito mga
Dali. So, dahil nasunog na siya, basag na siya, tapos wala tayong pamalit, salpak lang natin to tapos talian natin ng cable tie. So, ganun lang kasimple mga bossing itong uh, Honda Click one fifty. Kapag ayaw nyo mag-start, mag-push button, dito lang lagi ang problema niya. Yeah. Dali na to, tatalian na lang to. Yes!
Alright.
So yung mga bossing, tinali na lang natin ang cable tie uh, para hindi na siya gumalaw o mag-loss ng, yeah, para hindi mag-loss, no?
Alright.
Yung kanyang push button. So pansamantagal, uh, ganyan lang muna ginawa natin. Yan, oh. Yan. Dali.
Alright.
Good job, bro.
Antok na kami, guys.
Ayan mga bossing, maraming maraming salamat.